Ay, salamat. Nakasakay din ng Land Cruiser na modelo. Oh, gumagana yung ano, Yung tawag dito, monitor niya, no?
Land Cruiser na automatic.
Oh, bukas lagi na may pondo ng mga hangin niya.
Sana bigay sa akin, sana yan.
Ha?
Sana bigay sa akin, sana yan.
Ganito tong kay Abe, pero maganda pa, pero nung ginawa ko to, parang luma na yung likuran niya.
Hindi, di pa nalinis masyado.
Marami na pala tong Land Cruiser na to. Ito pa isa, oh. Kaya pala binenta na yung mga luma na Land Cruiser din. Pinalitan ito eh. Modelo to eh. Ganda. Wala, mekaniko lang ang sumasakay. Eh, pupunta kami ng bangko. Kasi mag-a-update. Yan. Kasi yung iqama ko, na-renew na. Ngayon dito kasi, mga boss, ito yung ATM. Eh, paano ba? Ayan ang ATM. Kapag ang iqama mo expire dito sa Saudi, hindi ka makakapag-withdraw. <laughs> So, pag expire ang iqama mo, wala, hold lahat yung transaction mo. Ganon katindi yung national ID ng Saudi. Oh. Kaya kailangan kapag na-renew na ng employer mo, pupunta ka ngayon sa bangko, i-update mo ngayon para tuloy-tuloy yung serbisyo ng bangko sa ATM mo. Makakapag-withdraw ka, at the same time, yung mga apps mo sa cellphone, gagana din yun. Di ba? Yun lang, ganun lang. Share ko lang sa inyo.
Parehas lang.
Alin?
Parehas ang loob dito.
Parehas lang. Sino yan? Si Saad? O anak? Anak, ay, anak ni ano to? Ni Saad. Yun oh. Kala ko luma na tong kay ano, kay ano? Ha?
Isang taon pa lang to.
Kay Abe.
Yung kay Ali mo lang na luma. Yung Kasi nga, barubal mo.
Hindi ka pa dyan nag...
Kahit yun.
Saan ka mapupunta talaga?
<laughs> Sabi mo dyan tayo daan eh.
Parang tayo nag-ikot-ikot na lang ito.
Oh, may nakaharang mo dyan.
Wala!
Ang lubid yan, oh.
Ano? Nakaharang ba yan?
Nakaharang yata.
Hindi, haharang siya dyan.
GB. <laughs> Karga yata to.
Kakarga ng ano? Kanino ba to, kay Jomo? Ay, ano kay Jomo? Ay, maluwag man dito. Punta kami ng bank. Update. Sa Kiosk. Kiosk. Di ba? Ayan ang aming munting kumpanya. Maliit lang yung kumpanya namin, pero mayaman yung may-ari nito. <laughs> Malaki ang kinikita. <laughs> Tsaka yung mga trabahador dito, eh, umabot na ng 30 years, 27 years. Sila Sir Bal yata ang pinakamatagal dito, eh, mga pioneer sila eh.
30 na yan, si Kuya Bol.
30 years sila rito.
Sila Miwat.
Dito na naubos yung Taon nila, no?
Hindi na ako buhok.
Yung, eh tayo, ako, 6 years pa lang.
Kala ko yung buhok.
Yan, Dammam, Bagchi.
2019 ka?
Oo, 2019. Ayan. Ito, sa kanila rin yan, eh, no?
Kapatid.
No? Kay Wasmer rin, oh.
Isang babae. Oo.
Pinabayaan lang, oo. Sa atin yan. Ah, pauupahan yan.
Eh, poster yan eh. Diyan sila pa tayo poster dati.
Oo. Oo, pinabayaan lang. Palibasa, mayaman eh, oh.
12 years na.
Mga bodega, no?
Oo. Kanila ito dito lahat. Kung paano yun.
Oh, laking compound nito, oh, sa may-ari ng yung boss namin ba yan?
Ano yun?
Kanila yun, oh. Oh, walang tao. Sus. Tapos di man lang magdagdag ng sweldo. <laughs> Ayop.
Sandaan, hirap no?
Oo.
Takot-takot pa nga.
Kuripot. Hunger Bunny. Hungry Bunny. Marami ang ano sila yung nagmumotor, no?
Oo, ganun lang eh. Dati mga kotse pang deliver niya. Yung motor niya.
Nakita ko sila yung mga motor niya, no? Pumasok ng highway. O, oh, hinahuli ng <laughs> pulis, oh. Pinagsasampa sa ano. Tinuo talaga.
Oo.
Oh, apat sila.
Bawal yan. Hindi mo mag-bike dito.
Pinagsasampa. Oh.
Yan oh, yung ano dyan. Corner dati may gasolinan dyan eh.
Ah.
Kanila yan eh.
Oh, may nakita nga akong kalib dyan dati.
Yung sa lalim tulay.
Oh, yan. Bilis, oh. Yan. Road Cafe.
Dati, ano pa ito dito?
Ganda na nga nito.
Ah, lupaan, mga tubig pa to.
Hindi talaga corrupt yung mayor dito.
Tubigan pa to dati rito.
Oo. Kahit walang tao, pinagaganda yung kalsada. Kahit walang tao, nilalagyan ng playground. Ito, laki ng mosque. Oh, mosque na lang. Laki. Oh, ayun, oh, playground. Wala naman tao. Oh.
Mga pusa na dyan sa tabi.
Oh, ayan, oh. Mayroon pang laruan ng bata. Eh, sa init ng panahon dito, sino mag-i-slide na bata <laughs> dyan? Hindi. Nalapnos yung puwit.
Sa taglamig
Sa taglamig, babawi ang mga yan. Tambay tayo dito sa taglamig, magbike tayo dyan. Oh. Daming tambayan dyan. O, ito, yung Mercury Drug sa atin. Ha, ito katapat niyan. Aldawa. Oh, laki oh. Oh, daming gamot diyan. Aldawa Pharmacy. Oh, yan. Ang daming branches niyan dito sa Saudi. Laki, laki nga nito. Parang wala naman taong nabili ng gamot dyan. <laughs> No, walang ano, ang laki parang parking space. SNB. Alam mo, San Miguel eh.
Parkingan pa lang, eh, panalo na.
Oo, parang SM yung kanilang ano, kanilang parking lot eh. Oh, ito yung Al Rajhi. Oh, yan. Dito kami pupunta. Ayan, bangko na yan. Oh, out muna ha. Pre, bababa tayo eh. Oh, ayan ang Al Rajhi. Out muna tayo.